Ano sasabihin niyo kay Ate Donita?
Thank you, You're welcome.
You're welcome. Sinulat ako dito. Kasi hindi tayo makapag-decide kung saan tayo kakain. So, yan yung sinulat ko.
We can eat in Subic.
Yan. We can eat in Subic. O gusto mo magluto sa bahay?
I don't want
Ah, ayoko magluto, sabi niya. Ayoko magluto. Kasi hindi kami makapag-decide. Ito, magpapabunutan ako.
Yung baboy daw.
Dito ko ilalagay. Ito, oh. Ito, papabunutan ko sa kanila. Ano yan?
McDonald's!
McDonald's! Oh, may isang McDonald's na. Bunot.
Isa lang kunin mo.
Ano?
Jollibee.
Ay, basta.
Jollibee?
Jollibee! One point sa McDo, one point sa Jollibee.
Pink.
Kayo para kayo naman nasa kulungan, no? Tinara, huwag ka tumingin.
Tatali ka sa loob.
Mang Inasal.
Manginasal! Ay, naku, baby.
Mang Inasal. One point sa Mang Inasal. One point sa McDo.
Sana kung di babalik.
One point sa Jollibee.
McDo.
McDo, two points.
McDo.
I have one!
Baklo.
McDo. Two points. Two points.
Gamit ko mas.
One point sa K F C.
K F C.
Bunot, kuya. Huwag mo tingnan. Huwag mo pikit ka matanak.
Isa lang, isa.
Ay, McDo!
Isahin mo.
Ano yan?
Just like me.
McDonald's!
Tatlo. Tatlong points na yung McDo. Ibalik mo.
I got three points.
Mukhang kumakabot ng ate. Gusto niyo Mang Inasal.
Who wants to eat McDonald's?
<laughs> Ito, nakabunot ng McDo. Hindi, isa lang. Isa muna. Isa-isa lang. Mm.
You go.
McDonald's!
Ihalo natin. Ihalo. Mukhang may malulungkot ngayon. Hindi kayo makapag-decide eh. Isa-isa muna. Isa-isa muna.
McDonald's! Ang sarap!
Sige na, kung ano usa.
Pikit! Sali ka?
Ano?
McDonald's din!
McDonald's!
Yay!
Four!
Kapatid ko si Julian!
<laughs>
Sasali ko si Julian!
Nakaapat na yung McDo. Mukhang may malulungkot ngayon. Mukhang nananalo si McDo. <laughs>
McDonald's! Nakakadami!
McDonald yun, may punit eh.
McDonald's!
McDonald's!
Waray na daog na ito der.
Nak, panalo na si McDonald's pero isa na lang.
Usa na la eh.
Dadagdagan natin. Dadagdagan natin.
Ako na, ako na.
Nak, ano? Ano?
Jollibee.
Jollibee! Two points sa Jollibee!
Jollibee!
Sino ang nanalo?
Ate Donita.
Me!
Me! Sino nanalo?
McDonald's!
McDonald's! So, saan tayo kakain?
I'll eat McDonald's!
McDonald's! <laughs> Hi guys, pupunta na kami ngayon sa McDo kasi nanalo ang McDo. <laughs> Nakailang points si McDo?
Oo, oo, wala, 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 wala na.
Four.
Apat si McDo, si Jollibee.
Tinapon ko na lahat.
Two.
Two.
Two. Si K F C.
One.
One.
One. Si Mang Inasal.
One.
One.
Ah, may sinulat pa naman ako doon luto sa bahay. <laughs>
Ginabunot.
McDonald's lang!
Malala kung yun yung nabunot. May magluluto talaga. Kaso sabi ni Naki, ayaw niya daw magluto.
Magluto.
McDonald's time!
Oh yes. Okay, let's go.
Gusto ko lang sa McDonald's. Oo nga rin, tayo nakabunot, di ba? Oo, nana- ah, tayo na nanalo.
Nakabunot. Ako din.
Oo nga.
Ako din.
Tayo, pumikit pa lang ako. Gusto ko manalo eh. Gusto ko manalo sa McDonald's. Kinuha natin ako, piyaw mo ako. Tsaka ni Julian, di ba? Hindi ko pa natikman yung McDonald's.
Nagsunod-sunod ba naman yung kuha ng McDo?
McDo.
Oo nga rin, hindi pa nga rin, pa nga rin ako nakatikim ng McDonald's.
Wala na, talo na.
Jeline, McDonald's nandiyan na.
Ayun no. Yes, there is a parking. Oo, mayroon pa na.
Oh my fantastico.
Na, yung mga bata na gutom, katapos mahingi ng kindis.
Meron na.
Ano na?
Eh, eh,
Wait lang, wait lang dyan ah.
ito sapatos. Iwan. Yummy.
Naman.
Hindi. Ulitin mo. Di ba meron sa loob? Ulitin mo. Ulitin mo, ma. Hello. Um,
O, ano sabihin nyo kay tita nyo? Ano sabihin nyo?
thank you. Thank you.
Anong panalo?
Thank you, Tita Janet.
Yes na. Ano yung nanalo?
McDonald's. McDonald's.
<laughs> McDonald's. Sige na, kain na kayo.
Shake, shake, shake.
Have more. I see.
Ayun. Ano mahina yun?
Mm.
Hmm. Damo na.
Shake, shake. Ano siya, nak cheese?
Mm, cheese.
I-mix mo nga anak ko.
Pabubuti at ang doon nila.
Not no cheese.
Ate Kim. Uy, parang
Wow. Eh, taon na ito yan ako.
ubusin mo yung kanin mo, kuya, bago ka kumain nito.
Mabubusog na yan. Hindi naman yan ubusin. Ito, Jillian, ubusin mo yan.
Oh, binibigyan kayo ni Ate Donita ng toys.
What? Toys?
Thank you kay Kaya Ate Donita. Kay Ate Donita, magpasalamat.
You're welcome.
Ano sasabihin niyo kay Ate Donita?
Thank you. You're welcome.
You're welcome.
Pag mabilisan, kasi hindi ako mabilis bumaba. Mahina ako bumaba.